Aabot sa higit isa't kalahating milyong kabataan sa buong bansa ang nabiyayaan sa pamamagitan ng Supplementary Feeding Program ng Department of Social Welfare and Development para sa school year twenty twenty-three twenty twenty-four. Ayon kay D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao, ang programa ay alinsunod sa Memorandum Circular Number forty-seven na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magpapaigting sa anti-hunger efforts ng pamahalaan. Anya, ipagpapatuloy na kagawaran ang kolaborasyon nito sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, mga local government unit at development partners nito para mapatibay pa ang kanilang mga programa. Ang S F P ay nagbibigay ng pagkain sa mga batang may edad tatlo hanggang lima na kasalukuyang naka-enroll sa mga Child Development Centers, habang ang mga batang may edad dalawa hanggang apat naman sa mga supervised neighborhood play na pinapakain ng indigenous at locally produced food equivalent na one-third ng recommended, uh, energy and nutrient intake o nutrient intake. Nangako rin ang D S W D na uunahin nila ang mga programa na magtitiyak sa food security at magpapalakas sa pagsisikap ng pamahalaan na maabot ang zero hunger sa bansa.